Game. Yan guys, oh, sariwang sariwa.
Ngunya na aldaw nga ni mga kapadimen, masabaw na naman kitang isda gamit ining talbos kan batiti. Ining batiti palan mga kapadimen, makukuha lang ini sa mga gilidon kan tubig dagat. Kaya amay na amay pa lang, yaw na kita igdi sa lawod para asikasuhon ang satuyang panghanap buhay.
Ito na mga par yung ano natin mga par, yung bagong baklad mga par, yung di angat-angat ba. Lubog na.
Iyon na po pala iniyo si sagkad ta na sinasabi ko sa inyo mga kapadimen na korteng square, yung may takip. May sapin sa ilalim, tsaka may takip.
Sana maraming laman mga par, di natin sa atin to ka ano, hapon.
Bali kung magaraming isda ang laman is aangatin na lang natin mga par. Ito yung unang pandaw niya mga par. Grabe nga na ang sakit maigdi mga kapadimen, tadakulaon na maray ang tubig. Pag nagbuso ka na nga ni palaog, dapat makabalik ka man sa napaluwas. Tamayo ka ng bubutwaan sa laog, taigwa ini yung takop mga kapadimen. Arog kayang kadelikado ining sagkad na iniyo. Kaya bago nga na ako magbuso palaog, grabe muna ang buwilo ko dyan. Kaya ining kaibahan ko nakaisip ng paraan, ginakod muna niya si takop dyan sa may kawayan para may mabubutwaan pansamantala. Maski makaluwas lang ang nguso, ayos na. Basta makahangos lang, pwede na. Makakasurvive ka na dyan mga kapadimen. Kaya may palande muna pigangat mga kapadimen, takakadikit lang ang laman.
Ha? May lalabaw ang sagkad ng iba. Nawara pa sa pusit. Kakatibog. Oh. Ah! Woo! Oh no. Lugi, men. Walang laman. Kalmada ka sa tubig, men. Pag maalon, sigurado.
Igdiyo naman sa panduwang sagkad mga kapadimen, e nakapangkinan naman kita igdiyo ning mga kalapato.
Sarap, sarap.
Iyo iniyo ang sasabawan ta at siyang pag-uli ta.
Ah. Okay. Sayang. Di natin napandaw kagabi, men. Mahagod na kasi kami. Mamaya, babalikan namin. Mga ano, ito yung nahuli namin nung ano, isang gabi. Ganito. Kalapato. Sarap nito, men.
Sayang. Sayang na, sayang lang.
Ngunyan ngani mga kapadimen, eh nakauli na kita, kaya linilinigan ta na ining sira na lulutuon ta. Gamit nga ining talbos kang batete, ini sa sabaw isasalak ta. Simpleng rekado nga lang ang gagamiton ta. Sibuyas, kamatis at sili, ayos na. Pagkalaga-kaga nga ni ining tubig, ang sira pigkaag ta na. Pagkatapos nga ni kan sira, kinaag ta na ang talbos kan batete. Sabay dagdag ning dikit na mga pampalasa, asin palsokon ang kalayo, ang luminsito, ikaraag na. At ngunyan nga ni, luto na ang satuyang sabaw, tayo nang mag-chow-chow. What? Ah. So that's it for today's live. Salamat po sa panonood mga kapadimen. Don't forget to subscribe and follow, like and share my video. Salamat po.